Ayan, at nagparade ang mga youth ng Simbahang Katoliko dahil sa kanilang Youth Sport Fest. Ayan, at ayan oh, may 300 siguro ito ba? Marami, marami. Maraming bata oh, sa Simbahang Katolik ng Bayan ng Mansalay. Ayan oh, galing sa iba't ibang pamayanan. Ayan, siyempre sa pangunguna ng ating kapulisan ang parade para mapangalagaan ang kaligtasan ng mga kabataang ito. Ayan. Mula sa iba't ibang pamayanan ng bayan ng Mansalay sa pamayanan ng Katolik, ayan oh. Youth Sports Fest, ayan. Ayan oh. At siyempre nagpa-parade sila, ayan. Youth Sport Fest ng Simbahang Katolik ng Bayan ng Mansalay. Iba't ibang pamayanan, no. Ayan. At ibang ibang kulay, Team Blue, Team Yellow, ayan. Marami rin pala ito, oh. Ayan, iba't ibang pamayanan. Ayan. Ayan, mga kadiskarte, ayan. Ayan. Toy, ilang araw na laro yan? Ilang araw? Ilang araw na laro? Dalawang araw? Ayan, oh. Don Pedro, ayan. Ayan. Morning. Ayan. So, morning. Ayan. Ayan. Team Red naman ito. Sang ako nito ng sa San Catalina Pares to. Catalina. Catalina Pares, yan oh. Ilang araw ito? Ilang araw? Ilang araw? Tatlo. Kanina dalawa, dito tatlo. Sunod siguro pang-apat na. Ayan oh. Sa tao, you know. You know. <laughs> Ayan, mga kapuso. Ayan. Ayun, mga kadiskarte. Ayun. Siyempre, ang Catalina Pares to, ayan. Ang sunod, anong pamayanan to? Ayan, tanong natin. So, saan pamayanan kayo? Anong pamayanan kayo? San Antonio Bidelmundo, ayan. Bidelmundo, pamayanan ng Bidelmundo, you know. Magandang magandang umaga sa mga taga Delmundo, mga kapuso, you know, ang mga taga Barangay Bidelmundo, kasama po sa parada, oh, mga kapuso, you know, si mga kasaka, shout out mga kasaka. Excuse me po. Ayan. You know. You know. Ayan. You know. You know. You know. You know. At marami nakakilala sa atin, ayan. Anong pamayanan kayo? Anong pamayanan? Haginis, ayan, Haginis. Ayan. Iyon oh. Iyon oh, magandang mga shout out sa mga taga Haginis oh. Sa mga taga Haginis, taga Wasig. Iyon oh, Wasig. Iyon oh. Iyon oh. Iyon oh. Ayan oh. Ayan. Ayan oh.
Yun. At nagawa pa nga magpaiwan para magpakuha lang ng larawan, mga kapuso. <laughs> Excuse me po. At siyempre, yung kanilang, ayan, oh. Ayan. Pads. Good morning po, Pads. Good morning po. Good morning po. Ayan, si Father. Ayan. Talagang tuloy po yung ano, yung parade po ng mga Mansalay Youth Sport Fest ng Mansalay. Anong team kayo? Anong team? Anong pamayanan? Ha? Waygan, ayan, pamayanan ng Waygan, mga kapuso, you know. Mula sa pamayanan ng mga taga Waygan, oh, you know, mga kapuso, you know. You know, shout out po sa kanyang nanay na nawala.
Sa akin, papa.
You know, sa kanyang papa naman yung isa. You know.
Shout out sa iyo.
You know, shout out, ayan, mga kapuso. Pamayanan ng, you know, from Kagulong ang mga kapuso, oh, you know. <laughs> Excuse me po. You know, mula po sa pamayanan ng Don Pedro, oh, mga kapuso, at Dilawang Dilawan, you know, mga taga Don Pedro po ito, mga ito, mga kapuso, you know. At itong isa ito, nagtaklob pa ng mukha, you know. At ang isang ito, you know, talaga na mga ito, you know, si Maglasia, you know, ang pambato ng Don Pedro. Pamayanan ng Don Pedro pa rin? Don Pedro pa rin kayo? Ay, Teresita na, Barangay Teresita na to. You know? Kanino?
Kay Rumer Marquez.
Iyan o, shout out po kay Rumer Marquez. Ayan o, magandang magandang umaga. Ay, siyempre, ang Santa Catalina, oh, hindi magpapatalo. Ang gandang babae naman to, mga kapuso, you know. You know? You know, magandang magandang umaga daw, mga kadiskarte, you know. You know, you know, you know. You know. Kabahay daw, kabahay, you know. You know, kabahay daw, mga kadiskarte, you know, mga kapuso, you know. At talagang nagpupulahan, pati ang labi, namula rin, you know, mga kapuso. Ayan. From Del Mundo. No? Del Mundo kayo, no? Del Mundo, ayan. Huwag magsimangot. Nagapangit na babae ay. You know? Ayan, mga taga Barangay Del Mundo, mga kapuso, you know. Ang gagandang lalaki at ang gagandang babae, mga kapuso, you know. <laughs> Excuse me po. Ay, no? At nakuha pa magtaklob ng mukha ng isang ito, you know. At natawa pa ang kasunod niya, you know. You know.
Shoutout po kay Kadiskarte.
You know, shout out daw kay, you know, nasa Wowowin daw siya, mga kapuso. Excuse me po.
At ito, mga kapuso, pirdihan, you know, ang gwapo ng isang ito, you know. You know, at nagkawayan na nga sila ng kamay, mga kapuso. You know, excuse me po. Ayun, mga kadiskarte daw, mga kapuso, you know. You know, nagmula po sa Barangay Wasico, mga kapuso, you know. You know. At talaga na mga nagwa ko. You know, you know. At siyempre po, yung mga kapuso, you know, talagang, at tawang-tawa pa kayong isang, you know. Ating kasama nilang banda, no? From Catholic Church, Catholic MCHS, no? Mansalay Catholic School. Ayan, oh. Lupit, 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 lupit. Ayan. 3 days po sila sa Sport Fest, no, ng palaro po ng Simbahang Katolik sa mga kabataan. Ayan. Maraming maraming salamat.